The 38 countries sa math at science, pang 36 na ang Pilipinas. Kulelat na tayo. In-enforce natin yung K-12 noong 2013, I believe. Nagkaroon uli ng survey, yung Programs in International Student Assessment o yung PISA. Yung Pilipinas, sa pagdating sa reading, of the 79 countries surveyed or assessed, pang 78 tayo. Pagdating naman sa math, of the 79 countries, 79 tayo. Pagdating sa science, of the 79 countries, 79 din tayo. Fast forward to 2022. Kulelat pa rin tayo sa math, reading, science, and spelling. So dito pinapakita, yung layunin ng K-12 hindi na-deliver. Panahon na na ibalik na natin siguro yung sa dating sistema ng edukasyon nang sa ganon, sa hirap ng buhay, mabawasan ng 2 taong pasanin yung mga magulang.